Hi guys! Magandang gabi! Welcome back po dito sa Gandara S R U Channel for Showbiz Update. Andito na naman nga po akong muli nagbabalik ang nagmamaganda po ninyo kachismosang KimPau upang maghatid sa inyo ng latest update and fresh happenings patungkol kay Kim Chiu and Paulo Avelino. And para nga po sa gabing ito, ang ating pong tatalakayin ay may kinalaman dito sa mga ganaps ng KimPau sa Disyembre. So mukhang marami-rami tayong ayuda guys sa December dahil ang dami pong mga ugong-ugong ngayon sa SOCMED na December po ay sa month of KimPau dahil marami po silang magiging ganaps. So, excited na po ba kayo? Lalo na dito sa nasagap nating chika na kung saan ay mukhang bubusugin po talaga tayo ng paayuda sa December. But before that, ano, sa mga di pa po nakakasubscribe dito sa ating channel, maaari lamang na pindutin po ninyo ang subscribe button at notification bell para mag-updated po kayo at ma-notify tuwing may bago tayong chika at balita hinggil sa KimPau. Basta po mga balita na may kinalaman kay Kim Chiu and Paulo Avelino, sagot na po natin yan. So, munting paalala guys, para sa mga KimPau fans, sa mga hindi pa po nakakaboto para kay Kim and Paulo, simulan nyo na po ngayon dahil malat matatapos na po ang botohan sa December five based sa ating nasagap na chika. Sabi nga po dito, sa Kapamilya Stars Anniversary Pool po ito ha, twenty twenty-four. We would like you to really fight for your idols. Play clean. This pool is for celebration of eighth anniversary of A B S C B N Stars Pool. Do your best until voting closes on December fifth, twenty twenty-four. These are the T V Slayers that have reached the grand finals round of hashtag Kapamilya Stars Pool twenty twenty-four. So, fifty percent po from, uh, judges vote, and then, uh, twenty-five percent Google account votes, and twenty-five percent X account votes. Kaya naman guys, uh, vote na para po kay Kim and Paulo. Sabi nga dito, the most awaited grand finals round for the Kapamilya Stars Anniversary Pool twenty twenty-four. Please click the link to vote for Kim Chiu and Paulo Avelino. You can vote until December fifth, twenty twenty-four. And, uh, para po sa mga hindi pa rin nakakalam, ito po yon. Si Kim Chiu ay nasa kategory ng Magnificent Award. Ang KimPau naman for Couple Plus Squad Goals Award and T V Slayers Awards for Linlang and What's Wrong with Secretary Kim. So, ang Magnificent Award po ay para ito sa Ultimate Star of the Year. If naniniwala po kayo na Ultimate Star of the Year itong si Kimi, i-vote nyo na po siya for Magnificent Award.
And kung kayo naman po ay naniniwala na ang KimPau po ay ang uh, Love Team of the Year and Fandom of the Year, i-vote nyo na po sila sa kategoring uh, Couple plus Squad Goals Awards. Siyempre kasama tayo sa award nito kasi ano eh, Fandom of the Year eh. And kung naniniwala naman po kayo na ang Linlang at What's Wrong with Secretary Kim ni Kim Chiu and Paulo Avelino ay T V Serye of the Year and si Kim and Paulo ay T V Actress and Actor of the Year, i-vote nyo na po sila sa T V Slayers Awards category. And para naman hindi po kayo malito sa pagboto, so eto na po ang aking ipopromote, ang post po ng Kim Chiu Global, upang sa gayon, kayo po guys ay hindi po maligaw at kung saan-saan makaboto. Alam nyo naman, ang dami pong uh, mga peking ano ngayon link na naglalabasan. Gamit na gamit po kaya ngayon sa social media ang mga links. Minsan na pag-clinic mo yan, akala mo makakaboto ka na kay Kim. Pero ang totoo niyan ay mahahack ang account ninyo. O di kaya mapupunta kayo sa Shopee kasi ano po yan, diskarte ng mga online business minded, mga ganon. Kaya ingat-ingat po kayo sa pag-aano, pagkiklik ng mga link. So eto na po yung ipopromote ko upang sa gayon sigurado po kayo na doon kayo makakaboto talaga. So eto po yung link. Uh, piliin nyo na lang po kung saan kayo boboto, kung sa Ultimate Star of the Year, kung sa Love Team and Fandom of the Year, T V Serye, T V Actress and Actor of the Year. Andyan yun. May kanya-kanya pong link yung tatlo na yan. Pwedeng isa lang, pero kung kayo naman po ay uh, masyadong maginoo at uh, generous yung pagmamahal niyo sa KimPau, mapa-individual man po kay Kim and Paulo, eh, lahat na po ang link na yung tatlo ay mag-vote kayo. Kung maaari lang naman. So, ito po yung example, oh, kapag nag-vote po kayo, andyan, pipiliin nyo lamang po sila. Samantala, dahil pinag-uusapan nga po natin kanina ang movie ng KimPau ay na kung maaari ay uh, talunin daw at higitan pa ang uh, ang uh, kinita ngayon ng Hello Love Again, chu chu chu, ganto ganyan. Sabi ko kanina is okay lang naman kung hindi po natin maabot iyon, basta tayo po ay makapag-blockbuster, maging successful po ang first movie ng KimPau. So ngayon, may nag-comment sa atin, si Ma'am Remedios, sabi niya sa atin, bakit ka umatras sa box office? Go ka sa one B, Kim and Paulo yan, no? Number one love team, kayang-kaya. So, uh, ano, hindi ko to iti-take as negative. Katanungan niya lamang kasi gusto niyang malinawan bakit ganon yung sinabi natin. So, gusto ko rin lang ipa, Ay, linawin sa inyo, baka meron ding hindi nakagets. Ayaw ko po kasi magmukhang uh, hambog. Ayaw ko po maging mukhang hambog ang mga KimPau fans sa mata ng mga, alam niyo na, ng mga tao. Kasi hindi naman po sa akin ang balik niyan. Kay Kim and Paulo magre-reflect yan. So again, hindi po sa akin ang balik niyan, kundi sa KimPau. Ayoko pong masira ang KimPau, si Kim and Paulo, kaya stay humble lang. Ayoko pong magmukhang hambog tayo. So kung kaya natin, gawin natin uh, ng tahimik, ng hindi po nagyayabang kumbaga. So yun lang naman yung akin doon. Kasi sabi ko nga, si Kim and Paulo ang uh, apektado dyan. Kapag nag-attitude tayo, attitude? Pag nag-attitude tayo rather. So, humble lang, gawin ng tahimik, patunayan ng tahimik lang. Ganon. Ganon umatake para ang mga bashers biglang mawindang. Charot lang. <laughs> Anyway, uh, ayun nga, sana po ay nagets po ninyo yung point natin. Ngayon naman, dumako tayo dito sa magiging ganap po ng KimPau ngayong December. So mukhang marami pong pasabog, marami pong paayuda. Bukod po ito sa magiging event ng KimPau sa Capiz, Roxas City. May nasagap tayong chika na ang KimPau eto na at bubulagain ang lahat. Nagre-ready na, handa na sila. Nag, in, nag, uh, may iniipon-ipon lang at bubulagain na po ang lahat.
Back to Kim Chiu tsaka ano.
Ayun na, okey.
Alam mo, ito rin ang aabangan nyo ha, na kung malapit na, isang buwan na lang, eto na bubulaga na itong dalawang ito, baka December pa lang, eto na nagsisimula na sila.
Ah, oo.
Kasi, alam mo, iniipon lang talaga niya lahat-lahat ng pwede, na pwede nang i-post sa social media.
Yeah. Oo nga, nakita ko na naman yung reaction ng mga fan ng mga fan ngayon, mga KimPau fan.
O, di ba ang lakas maka-aamin na ang KimPau finally sa December, yung dating. <laughs> Yun yung unang pumasok sa isip ko nung marinig ko po ito. But I think may kinalaman po ito sa movie ng KimPau. Kasi sabi nga, di ba, eh, ano, ngayon December daw po ilalabas yung kanilang pa-teaser, kanilang trailer, ganyan. At magpa-fan service na since sa February po ipapalabas ang kanilang movie. So December, tamang-tama po siya para ipalabas, then na uh, January fan service na. Naku, nakaka-excite naman. Uh, ang tagal ng December, charot. <laughs> May November twenty-nine pa, inaabangan ko din to kasi malakas po ang kutob ko na si Paulo Avelino ito. Magkakasama ang KimPau sa Chowking. So, uh, swerte pa rin po tayo, hindi pa po nagpa-fan service ang KimPau pero kotang-kota po tayo sa ayuda. Sa paayuda dahil ang dami pong ganaps nila eh.
Nagpaplano na ang Star Cinema dun sa kung paano promo gagawin. Parang feeling ko hindi na kinakailangan ng promo eh, ng masyadong promo kasi the Kim, ibig sabihin yung mga malakasan, da, yung, yung uh, motor, nandoon na yon, yung, yung hindi na kinakailangan pang parang lama.
Ah, kailangan pa rin. Ah, okay. The same ano, the same the same formula kung paano ginawa sa mga ibang ano, like sa KathDen movie.
Ah, uh,
Ganon din dapat.
oo. Ganon din dapat.
Push kung push.
Pero yung ibig sabihin yung, yung lalamugin mo sila para na, na maging close or mga ano, hindi na kailangan.
Ah, oo, kasi obvious naman na magjowa. So,
O M G, mukhang hindi na daw kinakailangan pang uh, ipilit yung chemistry ng dalawa, like pakilig, holding hands, kiss, alalay, mga ganyan para uh, pang promo ba? Alam niyo yon? Kasi kahit walang ganon ay uh, ano na po ang KimPau fans, kumbaga ay uh, hindi yang kontento na. Kasi halata naman daw, obvious nga, 'di ba sabi, obvious naman na magjowa na yung sabi nung isa. Obvious naman na magjowa na kaya hindi kinakailangan ng ganong klaseng promotion na to the max. Dahil ang KimPau ay uh, real na real, totoong totoo, even without camera. Parang ganon. So, kayo guys, anong inyong uh, thoughts, inyong komento tungkol doon? Paki-comment lang sa baba. Hanggang dito lang muna ating update. Maraming salamat po sa pakikinig and don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates. Maraming salamat!